At dahil marami nga kaming gulay ng mga nakaraang araw ay ito nga't nagluto ng asawa ko. Pag ganito naman talaga ang luto ng gulay ay talaga naman napakasarap kumain. Dahil kung mahilig ka naman talaga sa gulay ay talaga namang masasarapan ka dito. Sa tuwing nagluluto nga kami ng gantong ginisang gulay, hindi pwede mawala ang kamote. Dahil isa nga din ito sa nagpapasarap sa ating gulay. At dahil meron pa nga kami ng tirang piritong isda, ay kaya naman talaga ito na isasahog namin. At samahan pa nga ito ng hibi na hipon ay talaga namang lalong masarap. At samahan pa nga ito ng bagoong sabote, talaga namang mapapasarap ang kain mo.